Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Mateo, Kapitulo 9, versikulo 18 hanggang 26. Sa ebanghelyong ito, makikita natin na may pinapanauling buhay ang ating Panginoong Hesus. Isang batang babae na namatay, siya ay anak ng isang pinunong Hudyo. Ayon sa ibang mabuting balita, siya ay 12 taong gulang. Ang isa naman ay isang babae na 12 taon nang dinudugo. Sinubukan niya na lahat upang siya ay gumaling, ngunit tila ba lalong lumalala ang kanyang kalagayan. Dalawang babae, isang batang babae na nagsisimula ang buhay, na sa tagpong ito ay pisikal na namatay. Isa namang babaeng may gulang na, na pisikal na buhay, ngunit nawawala ang buhay, sapagkat ang dugo ay simbolo ng buhay ayon sa kasulatan. At sa tuwinang ang dugo ay tatagas, ang ibig sabihin ay buhay na nawawala, buhay na nasasayang. Kaya nga maaari nating sabihin sa ebanghelyong ito ay may dalawang nilalang, isang pisikal na patay at isa namang pisikal na buhay ngunit namamatay. At ang dalawang babaeng ito ay kinatagpo ng ating Panginoon. Habang naglalakad si Jesus kasama ang ama ng babaeng batang namatay, ang babaeng dinudugo ng 12 taon ng pagdurusa ay lumapit. Sinabi sa kanyang sarili na mahawakan niya lamang kahit na laylayan ang damit ng Panginoon, siya ay gagaling. At sa oras nga iyon ay naampat ang pagdurugo. Huminto ang pagtagas ng buhay.
At pagtapos noon, sinabi ng ating Panginoong Hesukristo nung makita ang babae, nalakasan mo ang iyong loob, pinagaling ka ng iyong pananampalataya. At nagpatuloy ang ating Panginoong Hesukristo sa bahay ng batang namatay. At sinabi niyang hindi patay ang bata, natutulog lamang. Kaya nang pagpasok niya sa silid, hinawakan niya ang kamay ng bata at ito'y bumangon. Sa ibang ebanghelyo, may ginamit na salita ang Panginoon at ang salitang ito ay talita kum. Batang babae, bumangon ka. Dalawang tagpo, dalawang pagpapanibalik, pagpapanibagong buhay, pagbabalik at pagpapanauli ng buhay. Isang taong humawak sa Panginoon at isang taong hinawakan ng Panginoon. Ang mahalagang bahagi ng mabuting balitang ito ay ang pakikipagtagpo ng ating makapangyarihang Mesiyas ng Panginoong Hesukristo sa dalawang taong walang buhay. At ito ay larawan ng panalangin, sapagkat ang ating Panginoong Hesukristo ay dumaraan sa ating buhay sa pamamagitan ng panalangin. At sa ating pananalangin, doon ay maaari natin siyang hawakan. Sa ating ding pagdarasal, tayo rin ay hinahawakan ng Panginoon. Ang pagdurugo ng babaeng ito ay may dahilan, malalim na dahilan, suliranin na nasa loob, maaring sugat, dahilan ng pagtagas ng buhay. At ito ang karanasan ng napakaraming nilalang. Marami sa atin ay may dinadala malalalim na sugat, may itinatagong madidilim na pagdadalamhati, mga pasakit na nasa kalooban, na nag-aalis ng buhay, kahulugan ng buhay, lakas para humarap sa buhay. Sa panalangin, maaari nating gayahin, maaari nating ulitin ang sinabi ng babaeng ito. Mahawakan ko lamang ang Panginoon, gagaling ako. Sa tuwinang tayo ay nananalangin, tayo ay nag-aantay sa pagdaan ng Panginoon sa ating buhay. At sa ating pananampalataya, maaari natin siyang hawakan, haplusin. Sabihin natin, Panginoon, patigilin mo, paampatin mo ang pagkawala ng buhay, ng kahulugan ng buhay sa akin. At sa panalangin din ay maaari tayong hawakan ng Panginoon.
Alisin ang ating kamatayan, muling ibangon, sapagkat ang Panginoon ay Panginoon ng bagong simula. Ang mga nakalugmok, ang mga nanghihina ay maaari niyang bigyang lakas. Kaya napakagandang ebanghelyo sa araw na ito. Tayo ay inaanyayahang katagpuin ang ating Panginoong Hesukristo, sapagkat siya lamang ang tanging may kapangyarihan laban sa kamatayan. Kamatayang pisikal man o kamatayang eksistensyal. Sapagkat ang ating Panginoong Hesus namatay, inilibing at muling nabuhay. At sa tuwing daraan siya sa ating kasaysayan, sa tuwinang tayo ay kanyang katatagpuin, isa lamang ang nais niya. Bigyan tayo ng buhay. Ganapin ang kahulugan ng ating buhay. At isang araw, tayo ay ihatid sa buhay na walang hanggan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.